Paano yumaman gamit ang sindikato? Ang isang sindikato ay isang grupo na nagsama-sama para sa iisang layunin. Mas madalas natin marinig yung salitang sindikato sa mga kriminal, pero maraming sindikato ang legal at malaki ang matutulong para makabuo ng yaman. Karamihan kasi ng individual, may limitasyon sa kapital, oras, kakayahan, o karunungan, para ma-maximize ang kanilang potensyal na kita. Pero kung bubuo sila o sasali sila sa isang grupo na may parehong goals, mas tataas ang chance na sila ay mag-succeed. Narito ang ilang paraan kung paano gumamit ng sindikato para mapalaki ang yaman. Una, real estate syndication. Ito ay isang grupo ng mga investor na nagtutulungan upang mamuhunan sa mga proyektong pang-imprastruktura tulad ng mga condo, apartment, at iba pang real estate properties. Sa pamamagitan ng sindikato na ito, maaari mong mapalaki ang iyong property portfolio nang hindi mo kinakailangang mamahala sa mga ito ng personal. Kunwari ikaw ay may kapital na 1 million lang. Masyado yan maliit para makabili ng lupa at makapagpatayo ng apartment building. Pero kung isasama mo ang 1 million mo sa pera ng iba pang tao na hindi rin kakayanin sarilinin ang project, makakabuo kayo ng pondo na sapat para mapatayo nyo ang apartment building na gusto nyo. Mas magandang alternatibo ito kesa sa pag-utang dahil wala kayong kailangan bayaran na interest at wala kayong kailangan bayaran buwan-buwan. Ang risk din na nakadikit sa lahat ng kahit anong investment ay nakakalat sa lahat ng grupo ng sindikato kaya hindi masyado mabigat. Ikalawa, business syndication. Maaari rin itong gamitin sa pagtayo o pagpapalago ng negosyo. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga negosyante, maaari nilang mapalawak ang operasyon, makahanap ng bagong market, at magkaroon ng mas malaking kita. Makikinabang pa ang negosyo nyo dahil mas lalawak ang network nyo dahil marami kayo. Kung solo ka lang, baka ang maitatayo mo lang na negosyo ay turo-turo. Pero kung may sindikato kayo na nagtulungan, makakapagpatayo kayo ng restaurant. Tapos hindi lang sa balikat ng isang tao nakasalalay ang pagpapatakbo ng negosyo, shared siya sa marami kaya mas madali ang trabaho. Ikatlo, investment clubs. Ito ay isang uri ng sindikasyon kung saan ang isang grupo ng mga individual ay nagtutulungan upang mamuhunan sa iba't ibang mga pamumuhunan tulad ng stocks, bonds, at mutual funds. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaaring mapababa ang risk at mapalaki ang potensyal na kita. Additional advantage pa ng pagkakaroon ng sindikato ay makakalat nyo ang inyong investment o yung tinatawag na diversification.
Ikaapat, crowdfunding platforms. Maraming online crowdfunding platforms kung saan inaalok ng mga negosyante ang pamumuhunan sa kanilang negosyo. Ang maganda dito, may chance kang makahanap ng magandang negosyo kahit hindi mo personal na kilala ang negosyante. Sa pamamagitan ng sindikasyon, maaari mong mapalaki ang iyong yaman sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagbabahagi ng risk at kita sa iba. Gayunpaman, mahalaga pa rin na gawin ang tamang pag-aaral at pagsusuri bago sumali sa anumang sindikato upang matiyak na ang iyong puhunan ay ligtas at may mataas na potensyal na kumita.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.